Hi guys! Welcome to my vlog! Ayan, for today's video guys, nakalabas na ako ng bahay at nandito na ako sa train. Actually, buong araw akong nasa kwarto lang na nakahiga, pero nakapaglaba na rin naman ako. And hindi ako lumabas at ngayon lang ako nakalabas ng bahay, which is my day off ngayon. Dahil napakasobrang init ng panahon guys, kaya ngayon lang ako lumabas ng gabi na. And then pupunta ako sa bahay ng kaibigan ko, tatambay-tambay lang kasi nga day off ngayon and bukas may pasok na naman ulit. So tambay-tambay muna tayo ngayon. And ayan, gabi na nga tayo nakalabas kasi nga ayun, wala ring mapuntahan, walang matambayan. So doon lang sa kwarto, higa-higa, nakapikit-pikit naman kahit papaano. Yun nga lang, masyado nang late tayo ng gabi nakalabas dahil nga, ayun. So anyway, dahil nga napakasobrang pagod and nung Sunday night nga kasi, masyadong late na nagyaya yung kaibigan ko sa pagyaya na mag-bar. So, nag-bar kami and ayun, Monday na ng umaga kami nakauwi, which is 9 a.m. So, after nun, pasok pa, alam nyo naman na Monday yun, tapos Tuesday yung off ko. So, ayun, puyat na puyat ang lola nyo nung araw ng Monday. Kasi, yun nga, may pasok pa. And then, so kagabi, Monday night, bumawi ako ng tulog ko, as in, napaaga tayo ng matulog. And nagising tayo ng mga alauna na ng hapon. Hapon na ba yun or tanghali pa? Hapon na yun kasi 1 p.m. na. So ayun, alauna na tayo nakabangon and worth it naman. And then, yun, pagising ko, nagkape, kumain, tapos nagsalang ng labahan, and buti na lang kamo, walang masyadong naglalaba sa bahay kanina, kaya napaaga yung paglaban natin. Kasi usually naglalaba ako gabi na dahil nga ang daming naglalaba tuwing Tuesday and ang dami naming nag-o-off tuwing Tuesday. Anyway guys, nandito ako sa isang mall. Pasyal-pasyal lang, tingin-tingin lang sa mga pwedeng makita natin dito sa mall. And then ayun, Kasi yung kaibigan ko, alas 9 pa yung, ay, alas 10 pa yung uwi niya galing work. And mga 11 pa siya makakarating ng bahay. And then ayun, kaya maaga na akong umalis sa bahay para at least kahit papaano makasakay ako ng train and makahabol ako ng train. Kasi kung gabi ako aalis at gabi rin ako pupunta dito sa lugar ng friend ko and hindi tayo makakasakay ng train. So naging maaga na lang yung pagpunta ko rito para makasakay ako ng train and sayang din kasi ang pang-taxi guys. Kasi kung gabi ako pupunta, malamang magta-taxi na ako and magta-taxi rin ako pauwi. So double-double yung magiging pamasahe ko pauwi and sayang din. Kahit papaano pang bus card na din yon pang load. So anyway guys, i-update ko kayo mamaya. Ikot-ikot muna ako dito and ipapakita ko sa inyo ang ating mga nilalakaran. Okay. And guys, nandito tayo sa mall guys. Wala, tambay-tambay lang. Naghanap ng spot na pwedeng mabidyohan natin. Ayan, dito lang, tambay-tambay lang. Pakita ko sa inyo yung mga kagandahan ng mall namin dito. Ayan. Pero alam niyo ba, natatakot ako pag mga ganito. Na nalulula ako pag tumatambay-tambayan, mga tingin-tingin lang. Hindi ko alam kung ilang floor to. 1, 2, 3. 2 floor lang, 3 floor lang pala to. Ayun, na daming tao guys. Hindi nga masyadong madami. Pero meron naman. Siguro dahil weekdays. Hindi siya weekend. So, ganun, hindi ganun kadami yung tao. Pero doon, oh, meron naman mga tao. Ayan, may mga tao rin naman. Ayan, so, nandito na tayo sa pinakataas. Kasi nga, para makita ninyo yung lugar. Yan, iikot-ikot ko kayo. Ikot-ikot ko kayo guys. Ayun, ikot-ikot lang din ako dito. Wala namang bibilhin. Dahil wala pang pera. Walang budget para sa pagbili ng mga damit-damit. Yan, dito rin tayo sa kabila. Ayan. Malaki yung mall dito guys. Napakalaki ng mall dito. Kaso lang, ikot-ikot lang talaga yung magagawa ko dito dahil wala kang budget.
Ayan. Tinitingnan ko lang yung mga branded na mga ano dito, na mga tawag niyan, na mga clothes, branded clothes, and then may mga perfume. And plano kong pumunta ng supermarket nila dito. Kaso lang parang feeling ko ang haba ng pila. So, I think pupunta na lang ako dun sa bilihan ng shoe rack. Kasi nagustuhan ko yung shoe rack na pinaglalagyan ko ng mga shoes ko ngayon. And mura lang. Actually guys, nandito pa ako sa mismong mall dahil parang gusto kong bumili ng damit pero hindi ko magawa <laughs> dahil nga wala tayong enough money. And then parang iniisip ko kung bibili ako, ano na lang yung isusustento ko para sa sarili ko. <laughs> Doon ako na ano pa kakainin ko in the next day, ano pang ibibili ko na pagkain in the next day. So ayun, napapaisip ako, but gustong-gusto ko bumili, gustong-gusto ko bumili talaga. Ayan, ikot-ikot ko na kayo. And siguro lalabas na tayo sa mall na to para pumunta dun sa bilihan ng shoe rack. And ayoko magtagal dito dahil madidemonyo lang ako sa ano, yung bilihan ng mga ano guys, oh, mga cellphone, mga laptops, mga iPads, ayan. Ganyan na pala yung bilihan dito, yung mga store nila rito. And dito rin sa Shut Up DJ. Bilihan ng mga gadgets, mga laptop, mga cellphone, ayan dyan. And dito naman, home center, mga sofa bed. Gusto ko pumasok doon guys, yung bilihan ng mga cellphone, bilihan ng mga camera. Tingin-tingin lang din, ganon, malay mo. In the future, magkaroon tayo ng sapat na pera. Ayan, mga sala set naman dito guys. Ayan, home center. Ganda ng bed oh. 1,999, almost 2,000 lang. Queen size na guys. Ito naman 2,499. Ang ganda, ang ganda ng bed. Tapos dito coffee shop. Ayan. Doon tayo galing sa kabila. <laughs> Umikot-ikot lang tayo dito, ganyan.
Ayan, umikot-ikot lang talaga ako guys. And ayan, nandito tayo sa mga restaurant. Dito, restaurant. And I think madadaanan natin ang Jollibee. Madadaan natin yung Jollibee, pero dadaan pa lang rin tayo. Hindi rin tayo kakain or hindi tayo bibili. Kasi nga, low budget tayo and wala tayong budget. Ay, Birkenstock, stock, Birkenstock die, Birkenstock die. Tsinelas na Birkenstock, stock. Hindi ko alam kung paano siya ibasahin. So, pakita ko sa inyo yung Jollibee guys. Pakita ko. Ayan yung Jollibee. Jollibee dito sa mall na to. Sabi ko kumakain ng Jollibee. Daan lang tayo guys dahil wala tayong budget. Ayan, bilihan din ng cellphone. Sana makabili na ako ng cellphone. Gusto ko iPhone 17 agad. <laughs> Wala pang 17, no? Yung wala pang 17 pero gustong-gusto bumili ng 17. Wala nga pambiling iPhone 10, iPhone 11, iPhone 12, iPhone 13. Gusto na dumiretso ng 17. Oh my God! Adidas! Ang Adidas. Ayan. Wala lang talaga tayong pera, guys. Ayan. Oh. Play and Dream. Ayan, <laughs> may laruan na umaandar. Sa Play and Dream, sa mga laruan ng mga pambata. Ayan guys, oh, ang ganda-ganda. Ang dami dito. Dito sa floor na to, bilihan talaga ng mga gadgets and mga shoes and mga restaurant din. Like, ayun, yung Jollibee. May Jollibee sila and ang Starbucks. Starbucks nila. And ang Converse nila. Converse. So ayan guys, bababa na tayo dahil wala rin naman tayong mapapala dito. And wala rin naman tayong maibibili dito. Ayan, napadaan tayo dito sa kanilang sinihan. Ayun yung sinihan nila guys. Nakapunta na ako dito before. Nakapanood na ako ng sine dito before. Pero one time pa lang, yung Little Mermaid yata yun. Yung Little Mermaid ang palabas. Ayan. So, nandito tayo sa loob. Wala lang. Tingin-tingin lang kung ano yung palabas. Guys, gwapo yung nakaitim. Gwapo yung nakaitim. Nakita ko siya. Ayan, yung mga palabas ngayon. Gwapo yung nakaitim, as in. Ayan yung mga palabas ngayon dito. Kaya, ayan. Napadaan lang guys kasi nga madadaanan talaga siya pauwi.
So ayan, yung dalawa manonood ng sine. Parang sarap manood ng sine, kaso lang wala akong kasama. So ayan na guys, baba na tayo, uwi na tayo kasi palubat na rin ako. And ilang minutes na lang, malulobat na ako. Ay, doon pala yung daanan. Ikot lang tayo ng ikot ngayon. Ayan, ayun yung sinihan nila. Ang gwapo na nakaitim, manonood siguro siya ng sine kasi bumibili sila ng ano, ng popcorn at saka soft drinks. Ayan, baba na tayo dahil dadaan pa tayo sa bahay ng aking friend. And, ayun. So ayan, palabas na tayo ng ano, palabas na tayo dito sa mismong mall na to. Kasi pagpunta ko dun sa friend ko, dadaan pa ako ng isang train, isang station ng train. So ayan guys, pero dadaan muna ako sa bilihan ng shoe rack. Bili lang ako ng kahit isa kasi maganda nga yun, maganda nga siyang lagayan ng sapatos kahit open siya. Actually, ang gusto kong shoe rack, yung ano, yung parang top, ano siya, Tupperware siya. But because meron ako nakitang ganun, kaso lang medyo may kamahalan. So tapos nakita ko yung open lang siya, pero worth it naman siya, maganda naman yung style din niya. Kaya yun na lang rin ang bibilhin ko para lang at least ma-arrange ko yung mga sapatos ko na nakapakasobrang dami. Pero alam nyo ba guys, madami tayong sapatos pero hindi natin nasusuot lahat. Hindi ko nasusuot lahat actually. Pero ayun nga, kailangan lang natin ng lagayan ng sapatos. So ayun, tatawid tayo, tatawid tayo, tatawid tayo. Tatawid tayo. Nakakatakot tumawid talaga guys pag hawak mo yung telepono mo tapos ano, tawag niyan, magsasalita ka tapos tatawid ka. Yan, punta tayo sa, pakita ko sa inyo yung dadaanan natin. Ayan, so ito yung mga dadaanan natin. Tatawid pa tayo dito. Dalawang ano siya, dalawang isa, dalawa, ayan. So go na. Tawid na tayo. Tawid, tawid. Oh my God, dito pala dumadaan ng 53. Ah, okay. Now I know na dito dumadaan ang 53. Pabalik, ayan. Doon tayo pupunta guys, doon.
Doon ako nakabili ng shoe rack. Medyo, yun nga, malayo-layo. Tapos after, dito na tayo sasakay. Ayan, bababa tayo dito ng papuntang train station. Buti na lang may malapit. So, dyan tayo bibili, guys. So, ayan, bago tayo pumunta doon, guys, magpapaalam na ako kasi palobat na ako. Mga ano lang tayo, 10% na lang tayo. So, bago tayo mapatayan ng cellphone, magpaalam na tayo. Ayan, guys, please. Para nyo ng awa, suportahan nyo ang aking YouTube channel. Please don't forget to like, comment, and share. Lalo-lalo sa inyong pag-comment. Para naman kahit papaano ma-recognize ko kung sino kayo. And mapasalamatan ko rin kayo sa mga susunod ko mga live na gagawin. And please, don't forget to click the notification bell. Pag nakita niyo yung bell, guys, i-click nyo. At pag nakita niyo yung all, i-click nyo na rin yung all para naman kahit papaano maging certified updated kayo sa mga ina-upload kong videos. And thank you so much, guys. I love you all. See you on my next vlog. Bye. Bye.